Akala mo talo ka? Pero sa totoo lang, minsan ang umatras, yun ang panalo. Sa bawat laban, hindi laging lakas ang labanan. Kapag mas mahina ka, huwag mong gamitin ang pride bilang sandata. Ang tunay na strategist marunong umatras para makabalik ng buo. Sa negosyo, huwag kang pilit ng pilit kung lugi na. Minsan, dapat marunong kang tumigil muna sa produkto, presyo o strategy na hindi gumagana. Hindi ibig sabihin na umayaw ka. Ibig sabihin, nag-shift ka ng diskarte para di ka malugi lalo. Sa trabaho, hindi lahat ng laban kailangan patulan. May boss kang toxic, kasamahan mo palaging gusto ng credit. Hindi lahat dapat sabayan ng bangayan. Minsan tahimik ka lang muna, pero napapalakas ka sa skills, connections o lipat plan.
Hindi ito pagiging duwag. Ito'y diskarte. <clears throat> Ang pagsuko, kung tama ang timing, ay taktika para makabawi, makaganti, at makabalik sa trono.
Para kang hayop na nagtatago sa dilim, tahimik, hindi gumagalaw. <laughs> Pero hindi ka duwag, naghihintay ka lang ng tamang oras para umatake. Pero tandaan, huwag mong gamitin ang suko tactic kung ikaw ang may hawak ng power. Baka ikaw ang mapatalsik. Gamitin mo lang to kapag alam mong talo ka ngayon. <laughs> Pero hindi habang buhay. Sa gulo ng buhay, <laughs> hindi lahat ng tumalikod ay natalo. Minsan, sila'y naghahanda sa pinakamalupit na comeback. Kung gusto mo pa ng ganitong klase ng video, i-like at i-share mo na tong post na to. At syempre, don't forget to follow Lifehack P H para lagi kang updated sa mga tips na pwedeng makatulong sa'yo. I-click mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makakita sa susunod kong content.